Yeah, mga boss, oh, baka oh. Yeah, pagka ganyan, nabili na. Yan.
Yan, dokumenta, babayaran na. Dito na rin pera.
Yeah, may papel.
Aray! Down!
<laughs> Ano yung nabili niyo, boss? Ah, magkano bili niyo, boss? Ano yung inihinin?
Hinahinay, mukhang papanak.
Ah, magkano ang bili niyo dyan?
Ay, naku, ay, ay, inutak pa nga ang uh, nilagdag.
Ah, bo, ah, boss, magkano bili niyo? Magkano bili niyo?
Ay, ay, tatayakin ko.
Ah, forty-five init. Yan. <laughs> forty-five thousand mga boss. Yan, nabili. Nabili. Yan. Ano yung boss, nabili na rin? Magkano bili, bili sa dalawang yan?
Aring isa rin fifty-five.
At yung isa? Yan mga boss, oh, halagang fifty-five thousand daw yan, oh. Makita natin, oh, sa halagang forty-five, matalo, matalo ang baka. Yan, malaki pa, ah. Yan. Sayang mga boss, ipalakihin, pag ganyan palakihin. Ay, maganda ito, malapad, malapad na puwit.
fifty-five at sixty.
Ah, kaya pala ito, ito mas, ah, kaya pala mas maganda yan, no?
Ari fifty-five, ari sixty.
Yan, maganda nga sa'yo, no? Kaya iba, iba rin ang quality.
Quality yung.
Malapad ang, malapad ang puwit, makapal.
Station.
Ah, uh, mestizo. Malapad ito, oh, ganda puwit. Tsaka malapad.
Ana, ana.
Saan, saan ang dala niyan?
Sa San Jose pa.
Saan sa iba na Batangas, sa, sa bandang ano?
Batangas.
Yan mga boss, oh. Ano yung alag, aalagaan niyo?
Alaga.
Ah, oh, galing, galing. Yan mga boss, oh. Oh, quality. Yan eh, sa loob ng dalawang taon eh.
Yan ang alaga. Kahit yun ay mahal ng limang libo, ano may maganda?
Ah, oh, tsaka mal, ma, uh,
Ha?
Bossing, oh, sampung metro, bossing.
Ano fifty-five?
Bossing. Bossing.
mga boss, ang pagkilatis ng ang pagkilatis ng mga bang, boss, mga, mga boss, ang pagkilatis ng baka, pag hinila niyo yung balat at maluwag, ibig sabihin lalaking baka. Yan.
Oo.
Yan, mga nabili na rin yan, mga boss. Yan. Ayun, oh. Meron, meron pan, meron pan tali ng baka, yan, oh. Yan, kamukha ni boss na
Para hindi makaligaw.
Yan, ang ari po malaki.
para hindi makaligaw.
Lima, limang metro lang po yan. Ari po, sampu.
Pag, pag, sa, sabi nga ng mga bata,
Sampu po yan. one twenty, aba, two twenty.
sabi nga, sabi nga ng mga kwan, kaya mga boss, oh, oh.
Oh, ari po naman two hundred lang.
Bakit?
Malaki po yan eh, sarili. Ilan po?
Pang, pangkalabaw yata yan.
Hindi, tatanong muna bago wala.
Yan mga boss, oh. Pasabi nga, sabi, sabi nga ng mga Batanggenyo, pag bago ang baka, bago tali.
Bossing, oh, sampu lang ang bawas.
<laughs>
Pero po, dalawang daan lang ikaw. Ilang ito rin?
Ay, malaki rin.
Sampu rin pa. Di po, di po kayo.
Ayun, oh.
Mas, pare, mas matibay ang malaki.
Ah, hindi sabi.
Oo, oh, yan.
Ha?
Hindi ko sabi rin pa. Hindi ko sabi din.
Pagka, pa, pagka malit, sabi din.
Ilan pa?
Ah, narere pare. Tama din, dalawang daan pare ko. Kakapunta rin.
Kung yung dalawa po, kung kami ni ko kami na rin po namang
Yeah, mga boss, oh. fifty-five at sixty. Plus, plus tali. <laughs> Yeah, mga, mga nabili na rin. Yeah, mga nabili na. Yan ang sitwasyon dito sa Garcia, mga boss. Yan, ang sitwasyon sa Garcia.
two hundred ka pare ko. Kaya pala niya niya kuya.
Ano eh, ikakarga sa tricycle. Ano eh, boss yan? Ano boss yan? Tricycle? Ah, sa tricycle na. Deliver.
Sige ko, sige.
Ah, si Jeff.
Bumili rin. Bumili rin kayo.
Ha?
Bumili rin.
Hindi oh.
Vlog lang.
Vlog lang. Yan.
Taga saan kayo?
Taga bagong po ako.
Ng Rosario.
Ah. Dito pala sa Garcia sa December may festival ano? Festi may festival.
Oo.
Di kilala ko niyo si Kasi Sir Torrejas.
Saka ano, bago po ako.
Ah. Yung kumandidatong vice mayor yata, yung mayor.
Hmm.
Matagal na naman ako.
Yan mga boss oh. Yeah, pakita nga pala ito, ito nga pala mga boss oh. Dan nakita niyo.
Pagkakama.
Pagkakama yung ginagawang ganito mga boss oh.
Hey! Oo, oh, Panginoon.
Tayo, tayo niyo si tatay. Hmm? Yan mga dakilang ama. Uh, naghahanap buhay para sa pamilya. Oh.
Tagal na dito dito ko.
Oo, yan mga boss oh.
Yung bata pa kayo na.
Ito nyo, yung kanya pang, ano, yun, eh, asimbo lang ng siya, siya lang din ang gumawa niyan.
Ako may anim na patapat ng taon.
Oo.
Siya lang din ang gumawa niyan. Sabi nga yung mga ano, sa, sa Pinas lang meron yan.
Kasi nga,
<laughs>
Ano rin, boss?
May bariya ka.
Oh, tama nga, dami pala pera.
Oo.
Hmm. Ayun, tatali eh, pero tatali lang, pero pera eh, hindi mo, hindi mo mabubulaga, makapal, makapal, ika nga.
Okay, okay.
Hmm. Yan mga boss, oh. Mhm. Yeah, mga nabili, yeah, mga uwi na, mga nabili na rin yan. Ah, boss, ano ba yan? Nabili mo na?
Nabili ko na, boss.
Magkano bili mo dyan?
Bali, ito nga sa three eight, tapos ito.
Three ito. May, mura ito. Kasi yung sa, yung sa amin, nagbenta, liit eh, apat na libo eh.
Ay, bablog ka?
Oo, oh, boss.
Ano pangalan sa vlog?
Sa Julio De Castro. Julio De Castro sa Facebook. Sa YouTube, Don Julio. Mu mura yan. Kasi nagbenta kami, parang maliit pa dyan yata, apat na libo.
Apat na libo.
Oo, eh ito yung laki.
Ano, maganda yung balat niya.
Tsaka makapal, oo, makinis. Ma matab, ano, malapad siya. Mura na. Ano yung aalagaan mo? Ayos na. Oo, maganda yan, maganda. Ayos. Yan mga boss, so, pag ganyan mga boss, na, mga nabili na. Yan.